Ang bahay dito sa Buscalan, sa village ni Apo Whang Od, dikit-dikit, as in tabi-tabi sila dito. Kaya kapag may curfew, let's say alas 10 ng gabi, kahit di ka pa makatulog, dapat tahimik ka lang. Hindi ka po pwede na mag-iingay kasi tahimik talaga sila dito. Ayan o, dikit-dikit yung bahay nila. Taas ng bundok. Ayan, di ba? Tabi-tabi. Mahaba ang pila sa kay Apo Whang Od. May kuryente na sila dito at saka wifi. Ang 8 hours ng wifi ay 100, ang 24 hours ay 200. Tapos ano pa ba? May hanging bridge na sila, hindi ka na mahirapan maglakad, paakyat at pababa. As compared last year, pero yung hanging bridge na yun sa bandang ibaba, kaya may walking pa rin ng mga 20 minutes. Sama ko si Johnny, saka si Fritz. Ayan na. Saka si... Oh, diba? Oh. Hindi masyadong malamig sa Buscalan today. Ang klima niya medyo mainit. Kaya pansin niyo naka-t-shirt kami. Oh. Ayan oh. Mga kasama ko halos nakasando na iba. Hindi katulad na nakaraan talaga na medyo freezing. Lalo sa... Ngayon hindi eh. Mainit talaga. Mainit ngayon. Ay, nanay ko nakimarites. Saan ka galing, ma?
Tinignan ko na si Apo.
Ano nakita mo?
Oo, kaya lang tumayo sila kung banda doon.
Nakimarites si nanay ko.
Barya.
Nakimarites siya doon.
Sinilip ko kung
<laughs>